Um, mapakainin na natin yung mga asong makukulit. Ano yung mga asong makukulit na na, na. Ibig sabihin niya, nagugutom na sila. Ayan, nag-iingay na. Oh, ingay-ingay na sila. Mamaya, papakain muna tayo. Ang rasyon. Hoy! Tumigil kayo. Ano na, oh. Mga gutom na gutom. Akala mo hindi sila pinapakain. Mga gutom na gutom. Ayan. Apat po silang bantay namin dito. Ayan mga yan, matatakaw na yan. Pera usog. Ang lalakas kumain. Makikita mo naman yung mga katawan nito. Oh. Alagang alaga. Hmm. Sarap na sarap sila. Oh. Kaya very good, very good. Kain lang kayo. Kain. Mamaya simot na yung mga lagayan. Walang matitira kahit isang mumo. Kahit isang kanin walang matitira. Ganyan sila kumain. Hindi sila nagsasayang ng pagkain. Alam niyo kung bakit sila ganyan. Dahil kung sino may matitira dyan, titirahin pa na. <laughs> Titirahin pa ng ano, ng kasama niya dyan. Kaya walang matitira dyan na pagkain. Okay, bye-bye.